Magandang gabi po sa lahat ng ating tagapakinig. Kung mahilig kayo sa mga kwento ng kababalaghan, misteryo, at mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel. Baka ang susunod na kwento, kayo naman mismo ang makaranas. Sa ating probinsya, likas na sa atin ang mga kwento ng kababalaghan at pamahiin. Kahit gaano pa tayo umusad sa makabagong panahon, may mga bagay talagang nakaukit na sa kultura natin. Mga kwento na pinapasapasa at minsan ay tunay na nasasaksihan. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Arnulfo, 33 taong gulang at kasalukuyang nangangalakal dito sa Batangas. Pero ang kwento kong ito ay nangyari pa noong ako'y 11 pa lamang, panahong ako'y malikot, pasaway at mahilig mag-ikot sa gubat. Noong mga panahong iyon, palagi akong pinapagalitan ng aking inay. Tuwing oras ng tulog, imbes na pumikit, ako'y pumupuslit palabas para maglagay ng bitag. Ang bitag na iyon ay patibong para makahuli ng mga ibon o kaya'y bayawak. Isang hapon, halos 10 bitag ang naikabit ko sa gitna ng gubat. Pagkatapos ay umuwi muna ako. Mga 3:00 na iyon ng hapon, pero dahil sabik na sabik ako, makalipas lang ang ilang oras ay binalikan ko ang mga patibong at laking tuwa ko sapagkat lahat ay may huli, sari-saring ibon at may bayawak pa. Dala ng sobrang kasiyahan, hindi ko namalayan na palubog na ang araw. Nang ako'y papauwi na, bigla akong nakaramdam ng kakaiba. Sa kalaliman ng gubat, may narinig akong isang huni. Huni ng ibon, mabagal, paos, malungkot. Para bang may umiiyak. Doon, biglang nanindig ang balahibo ko, mula batok hanggang braso. Hindi ko alam kung bakit, pero dama ko na may masamang nakatitig sa akin. Nagmadali akong lumakad, sabay sipol para maibsan ang kaba. Pero kahit anong gawin ko, tila ba sinusundan ako ng huni. Nang makauwi ako sa bahay, agad kong tinanong ang aking inay.
"Inay, anong ibon po yung itim, paos, parang umiiyak ang huni?" Napatingin siya sa akin, seryoso ang mukha, at sinabihan ako, "Anak, huwag na huwag mong gagayahin ang huni ng ibon na yan, sapagkat kapag ginaya mo, darami sila at dudukitin ang mata ng sinumang manguyam sa kanila." Dugtong pa aking inay, kamakailan lang ay may namatay sa kalapit na barangay, isang lalaki na natagpuang wala ang isang mata at ang isa naman ay nakaluwa, wari ba'y may dumukit. Mula noon, hindi ko na muling tinangka na maglagay ng bitag tuwing dapit hapon. Ngunit isang gabi, kabilugan ng buwan, muling umalingawngaw ang nakakatakot na huni ng ibong iyon. Ngunit ang mas nakakatindig balahibo, hindi lang ako ang nakarinig. Pati ang buong pamilya ko, sabay-sabay naming nadinig ang paos na iyak ng ibon KUHAW. Sa takot ng aking inay, kinuha niya ang isang matibay na walis, yung mahigpit ang pagkakatali, at inihagis sa bubungan, sapagkat ayon sa matanda, iyon lamang ang paraan upang mapaalis ang ibon ng kamalasan at kamatayan. Hanggang ngayon, tuwing maririnig ko ang salitang KUHAW, bumabalik sa isip ko ang gabing iyon, ang huni na hindi mo malilimutan. Kaya tanong ko lang sa inyo, mga kaibigan, kapag kayo ba'y makarinig ng ibong paos na tila umiiyak, gagayahin niyo ba ito o tatakbo na lang kayo palayo? Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe. Marami pa tayong kababalaghan at misteryong pagbabahagi dito sa ating channel.